Aries, isa dalawa tatlo ang laging bilang para mag-umpisa ng tunggalian ng mga gumagawa kung sino ang mahusay sa buhay ay walang bilang araw-araw at oras-oras na tunggalian ang pasensya ang dapat, at katalinuhan para makagawa ng maayos na buhay. Nasa paghihintay ng tamang panahon para matupad ang pinapangarap. Aries sa two-digit number ay number fifteen at number nineteen, at sa three-digit number ay number three, number four at number six, at sa lotto ay number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-six, number thirty-three, number seventeen at number ten, na gabay ng kapalaran. Taurus, isa dalawa tatlo ang laging bilang para mag-umpisa ng tunggalian ng mga gumagawa kung sino ang mahusay sa buhay ay walang bilang araw-araw at oras-oras na tunggalian ang pasensya ang dapat, at katalinuhan para makagawa ng maayos na buhay. Nasa paghihintay ng tamang panahon para matupad ang pinapangarap. Taurus sa two-digit number games ay number eleven at number nineteen, at sa three-digit number game ay number four, number five at number two, at sa lotto ay number twenty-one, number four, number forty-two, number nine, number thirty-four at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran. Gemini, isa dalawa tatlo ang laging bilang para mag-umpisa ng tunggalian ng mga gumagawa kung sino ang mahusay sa buhay ay walang bilang araw-araw at oras-oras na tunggalian ang pasensya ang dapat, at katalinuhan para makagawa ng maayos na buhay. Nasa paghihintay ng tamang panahon para matupad ang pinapangarap. Gemini sa two-digit number ay number fifteen at number nineteen, at sa three-digit number ay number one, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-two, number fourteen, number ten, number five, number nineteen at number thirty-two, na gabay ng kapalaran. Cancer, isa dalawa tatlo ang laging bilang para mag-umpisa ng tunggalian ng mga gumagawa kung sino ang mahusay sa buhay ay walang bilang araw-araw at oras-oras na tunggalian ang pasensya ang dapat, at katalinuhan para makagawa ng maayos na buhay.
Nasa paghihintay ng tamang panahon para matupad ang pinapangarap. Cancer sa two-digit number ay number six at number seventeen, at sa three-digit number ay number one, number two at number five, at sa lotto ay number twenty-nine, number eleven, number thirty-one, number six, number forty at number twenty-two, na gabay ng kapalaran. Leo, isa dalawa tatlo ang laging bilang para mag umpisa ng tunggalian ng mga gumagawa kung sino ang mahusay sa buhay ay walang bilang araw-araw at oras-oras na tunggalian ang pasensya ang dapat, at katalinuhan para makagawa ng maayos na buhay, nasa paghihintay ng tamang panahon para matupad ang pinapangarap. Leo sa two-digit number game ay number seventeen at number fifteen, at sa three-digit number game ay number two, number five at number three, at sa lotto ay number forty-eight, number nineteen, number ten, number thirty-four, number twenty-five at number two, na gabay ng kapalaran. Virgo, isa dalawa tatlo ang laging bilang para mag-umpisa ng tunggalian ng mga gumagawa kung sino ang mahusay sa buhay ay walang bilang araw-araw at oras-oras na tunggalian ang pasensya ang dapat, at katalinuhan para makagawa ng maayos na buhay. Nasa paghihintay ng tamang panahon para matupad ang pinapangarap. Virgo sa two-digit number ay number eleven at number ten, at sa three-digit number game ay number five, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-eight, number twenty-two, number thirty-four, number six, number ten at number fifteen, na gabay ng kapalaran. Libra, isa dalawa tatlo ang laging bilang para mag-umpisa ng tunggalian ng mga gumagawa kung sino ang mahusay sa buhay ay walang bilang araw-araw at oras-oras na tunggalian ang pasensya ang dapat, at katalinuhan para makagawa ng maayos na buhay. Nasa paghihintay ng tamang panahon para matupad ang pinapangarap. Libra sa two-digit number games ay number thirteen at number nineteen, at sa three-digit number ay number one, number six at number five, at sa lotto ay number twenty-nine, number ten, number thirty-six, number seventeen, number five at number forty-two, na gabay ng kapalaran. Scorpio, isa dalawa tatlo ang laging bilang para mag-umpisa ng tunggalian ng mga gumagawa kung sino ang mahusay sa buhay ay walang bilang araw-araw at oras-oras na tunggalian ang pasensya ang dapat, at katalinuhan para makagawa ng maayos na buhay.
Nasa paghihintay ng tamang panahon para matupad ang pinapangarap. Scorpio sa two-digit number games ay number ten at number sixteen, at sa three-digit number ay number six, number two at number five, at sa lotto ay number nineteen, number twenty-four, number thirty-six, number eight, number ten at number seventeen, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, isa dalawa tatlo ang laging bilang para mag-umpisa ng tunggalian ng mga gumagawa kung sino ang mahusay sa buhay ay walang bilang araw-araw at oras-oras na tunggalian ang pasensya ang dapat, at katalinuhan para makagawa ng maayos na buhay. Nasa paghihintay ng tamang panahon para matupad ang pinapangarap. Sagittarius sa two-digit number games ay number nineteen at number thirteen, at sa three-digit number game ay number six, number five at number two, at sa lotto ay number twenty-five, number thirty-six, number thirteen, number seven, number twenty-nine at number forty-five, na gabay ng kapalaran. Capricorn, isa dalawa tatlo ang laging bilang para mag-umpisa ng tunggalian ng mga gumagawa kung sino ang mahusay sa buhay ay walang bilang araw-araw at oras-oras na tunggalian ang pasensya ang dapat, at katalinuhan para makagawa ng maayos na buhay. Nasa paghihintay ng tamang panahon para matupad ang pinapangarap. Capricorn sa two-digit number games ay number twelve at number eleven, at sa three-digit number ay number two, number one at number six, at sa lotto ay number twenty-three, number five, number thirty-one, number thirty-seven, number twenty-eight at number forty, na gabay ng kapalaran. Aquarius, isa dalawa tatlo ang laging bilang para mag-umpisa ng tunggalian ng mga gumagawa kung sino ang mahusay sa buhay ay walang bilang araw-araw at oras-oras na tunggalian ang pasensya ang dapat, at katalinuhan para makagawa ng maayos na buhay. Nasa paghihintay ng tamang panahon para matupad ang pinapangarap. Aquarius sa two-digit number games ay number ten at number sixteen, at sa three-digit number ay number five, number six at number two, at sa lotto ay number twenty-two, number ten, number thirty-one, number forty, number sixteen at number two, na gabay ng kapalaran. Pisces, isa dalawa tatlo ang laging bilang para mag-umpisa ng tunggalian ng mga gumagawa kung sino ang mahusay sa buhay ay walang bilang araw-araw at oras-oras na tunggalian ang pasensya ang dapat, at katalinuhan para makagawa ng maayos na buhay.
nasa paghihintay ng tamang panahon para matupad ang pinapangarap. Pisces sa two-digit number games ay number fourteen at number thirteen, at sa three-digit number ay number four, number two at number six, at sa lotto ay number nine, number twenty-five, number thirty-one, number forty, number thirty-three at number eighteen, na gabay ng kapalaran.